Magandang araw sa ating lahat mga master. Yan. Ngayong araw is maglilinis tayo ng ating mga pangati. Yan yung ginagawa natin mga master sa umaga. Kulungan ni Magong yan, yung linilinisan ko si Magong, linabas ko muna. Yan, at linilinisan ko yung mga paa nila mga master. Tsaka pinapasok ko dyan para malinis tingnan yung mga paa nila at yung kulungan nila. Yan yung ginagawa ko mga master sa umaga. At dito naman yan, kulungan ng aking bantam yan. Yan, buyugin na bantam. Yan yung ating ginagawang pangati mga master. Try lang natin yan. Yan yung kulungan ni Tipasan mga master. At lilinisan natin din yan yung kulungan niya at saka yung paa ni Tipasan para malinis. Yan master, yan yan yung ginagawa ko. Lilinisan ko yung mga paa nila para walang ipot na tumigas sa mga paa nila para malinis. Maganda tingnan pag malinis yung paa nila. Yan mga master, nasira yung, yan, naputol yung tahid ni Tipasan kabila. Sa kabila na lang natin na ilalagay yan yung tali.
Sa primero, utang siya.
Yan, so ayan, dito ko muna sila ilagay at ano muna natin sa labas para maglinis tayo ng kulungan nila.
Hindi magdungag.
At mga master, ito si Magong. Yan.
Hindi na ka makaano naman, bunalan na ka.
Ayan. Malinis na yung ano yan, paa. Yan o. Malapit na yan mag ano si Magong.
Diya bunalan ka pag-uli.
Complete yung ano niya, pangampis. Ayan mga master, uh, naglilinis na tayo kay Tipasan kulungan. Ayan. Para hindi maipot yung kulungan niya at hindi maapakapakan niya yung mga ipot.
At dito naman master ay si Kabasan. Yan yung ating kabasan. Mga master, ah, mailap, umilap na yan mga master, nawala yung kondisyon niya. Biglang nawala, parang mayroon siyang hindi magandang na ano master. Nawala yung kondisyon niya. Na umilap siya. Yan, lilinisan din natin yan. Hugasan natin yung paa. Ayan master, laban pala siya sa ating uh, bantam. Kabasan, uh, nailap ito master. Biglang nailap at saka parang nawala yung tapang niya, nawala yung kondisyon niya. Nawala yung kondisyon niya mga master. Biglang na, uh, ano niya master, biglang nawala yung kondisyon ni Kabasan. Yan o. Hindi pa naglugon yung kanyang buntot. Sa ano pa to, nung nahuli pa natin to yung buntot niya. Yan master, si Kabasan ay pupurgahin ko na lang din yan. Kasi baka yan yung dahilan, yung bunga bulate na nawala siya ng kondisyon mga master. Kasi mahina siya kumain. Tsaka nang ano siya, gumaan siya.
Ito yung gawin natin mga master, si Kabasan
Hindi at hindi na parang ano umano na yung kanyang katawan.
para magala rin sa
Hindi dati na mabigat tsaka ma, mataba-taba.
kasi isa, isa ano lang yun, isa isa
Ngayon ay bigla siyang uh, gumaan mga master.
gala ulit.
Ewan ko lang kung titilaok ba. Yan yung pinili natin nga gawing pangati. Ganda ng tilaok niyan. Napakaganda yung tilaok master. Nalinisan ko muna yung kulungan niya. So ayan mga master, nadulas tayo. Ayan, nagkuha tayo ng graba para ilagay natin dyan.
So ayan mga master, yung ating huli. Hindi ko na ilalabas master kasi lugon pa masyado, tsaka sobrang ilap. Yan, ipapakita ko na lang sa inyo. Yan yung ating huli. So ayan master, oh. Sobrang lugon pa. Ganda ng ano niyan master, yung kulay niyang mata niya, oh. Kulay dilaw. So, ayan master yung ating huli. May pang next season uh, gagawin natin pangati yan. Unang huli natin pagka October. So ayan. Buti na dali sa pataker. Kasi dalawang balik ko na yan. Sa unang balik ay hindi nahuli kasi maraming palkon doon sa ano, sa pinagsitapan natin, natakot yung ating pangati. Pero bilis lang din yan lumapit. Hirap nga na ano natin, na timing natin na nandoon. Kasi mahirap pa ngayon magpasagot ng labuyo ngayong October. Wala pang sumasagot na labuyo kasi ayaw pa nilang lumaban kasi masakit pa yung katawan nila. Yan is na timing natin na sobrang tapang ito. Kaya nadali natin. Lumapit siya sa ating pangati. So ayan. Hindi ko pa yan napakain. Yan, ating kabasan. Pinain, pinurga ko yan mga master. Pinainom ko na lang. Yan nga. Yan, napainom natin ang purga kasi kita ko yung it, ng iti niya kanina. Kulay brown tsaka mayroong puti-puti na gumagalaw. Kaya pala baka yan, yun, yun, baka yun yung dahilan na namumutla siya. Kaya napurga na natin. So ayan mga master. Yan ang ating mag-. So ayan mga master, dito na lang tatapusin yung ating video. At maraming uh, salamat.